LRT2 at MRT-3 may free rides ngayon para sa mga Filipino seafarers. Narito ang news scoop ni Jen Patrolya.
May alok na libreng sakay ngayong araw ang MRT-3 at LRT-2 para sa mga Pilipinong marino bilang pagdiriwang ng Day of the Filipino Seafarer. Sa anunsyo ng Maritime Industry Authority at Department of Transportation Railway Sector, libre ang sakay sa MRT-3 mula alas 5:30 ng umaga hanggang matapos ang operasyon nito. Habang sa LRT-2 naman, mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Pinapayuhan ng mga marino na ipakita lamang ang kanilang valid Seafarers Record Book o Seafarers Identity Document o kahit ang kanilang Seafarers Identification Booklet upang maka-avail ng libreng sakay. At yan ang aking news scoop. Ako, si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.